Hello po mga anang, mga anong. Narito po ang painumin nating tubig. Lagyan natin ng plant juice. Uh, ito po para sa inumin ng ating kalabaw na si Jaysica. Ito po, bali ang ratio po nito isang ano, kumbaga sixteen liter na see <laughs> na tubig. Ito wala ring sixteen liter to, pero para maubos niya, nilagyan ko ng oh, limang kutsarang plant, plant juice. Oh, Jaysica, <laughs> dito ka. Dali. Oh, inom. Ang tubig. Oh, aba. Ayan oh, mga anang oh, mga anong. Gustong gusto niyang inumin yung plant juice na yan. Oh, na. <laughs> Bago yung ano mo ah. Ano tawag dito? Yung tunga-tunga. Ayan. May kasama pang damo. Oh, sarap ng lunok niya ng tubig. Plant juice yan. <laughs> Istorbo ng mga biik. <laughs> Kayo ah. Umiinom si Jaysica ah. Nilalapitan nyo. Oh. Yeah, ang biik ko. Nakaamoy lang ng plant juice. Lalapit. Kasi yan din ang practice namin. Nilalagay po namin sa kanilang pakainan. Kumbaga hinahaloan namin ng tubig. Oh, ayan, ubusin mo Jaysica. Parang vitamins niya. Hmm. <laughs> Ayan. Ano Jaysica, dali. Na iilang ka. Oh. Huwag mo silang pansinin ah. Ayun. Ingay. Dali, inom. Ay ah. <laughs> Kasi inumin mo na. Mm. Inom. Ay ah, may damo. Inom. Hindi mo maubos. Oh, ayan.
<laughs> Naiistorbo. Ay, bibigay ko to sa mga biik pag ayaw mo na. Ah. Oh. Ayun. Talagang mga biik na yan, ang kukulit nila. Oo. Najis ka dali. Nung. Ayaw mo na? O sige, i bibigay ko to sa mga biik. Ayaw mo na to. Ah. Ayan oh. Ayan, dali. Hmm. Ay. <laughs> O sige, mga anang, mga anong. Uh, binawasan niya lang yung tubig natin kasi naiistorbo sa mga biik. Ayan. Nilalapitan mga biik naman kasi gustong gusto ng uminom ng ano, kumain na ng bibigay sa kanila. Kaya ito, update kasi.